Si Claudine hanggang sasakyan lang. Hindi siya makababa dahil sinabihan na siya na huwag ka nang bumaba dahil hindi ka rin makakapasok sa lamay. Ngayon, tumawag siya sa akin. "Nanay," sabi niya, "can I ask for a favor?" Ano yon? Yung telepono mo po, pwede bang itutok ko daw sa tenga ni Rico sa ilalim at magsasalita siya. Doon daw siya magsasalita. So, ginanon ko muna. O, ayan na. Sabi ko, itututok ko na. So, nando sa ilalim. Ang tagal. Nagpapanggap na lang ako na kunwari, tinitingnan-tingnan ko si Rico, pero nandito yung telepono ko sa ilalim, nakatapat sa tenga niya. Pag may mga pagkakataon na nagdududa ako, baka putol na yung linya, ba, para ano man at ando pa yung telepono. Ginaganon ko, "I love you, I love you, I love you." Ganun siya ng ganun. Iyak siya ng iyak. Babalik ko na naman, maglilitanya na naman siya. Ganun, ganun. Ang tagal nun, siguro mahigit na kalahating oras. Gaganon na naman ako, "I miss you." Basta nagsasalita siya, "I love you, I miss you. I'm sorry, I'm sorry, I was not with you."